Comsec, uh, pwedeng maimbitan natin si Mr. Noli Di Castro so that we will have an orderly hearing and a smooth flow of discussion we will tackle the issues as mentioned earlier by the chair one by one. i understand uh, i was informed earlier that uh, mr. noli de castro is in the holding room can we invite them come check uh Scott lang sa upuan si mr noli de castro <laughs> thank you uh, noli for attending the hearing uh, we will give you an opportunity if you would like to make an opening statement Good afternoon po, Mr. Chairman and uh, mga membro ng committee at ang ating mga invited guests. Kanina po'y eh, nanonood ako doon sa loob ng uh, hearing ninyo. Uh, at sinusuportahan ko po itong uh, initiative ninyo na labanan ng mga fake news. Kasama po kami dyan. Yung uh, mga misinformation at saka ah uh, Disinformation. Kasama na rito po ang uh, fake Naging victim rin ako niyan. Marami sa aming mga broadcaster. Uh, bunso din po ng uh, Gen AI at ang iba pa mga advanced technology po ngayon. Hindi natin mapipigilan ho yan. Kanina, uh, I'm sorry, hindi natin, hindi ninyo napag-usapan sa meta yung advanced ng technology. Kasi hindi ho talaga mapipigilan. Yung uh, pinsalan na dulot nito ay hindi lamang po sa aming mga personalidad and even to you, Congressman, uh, kundi pa sa pangkalahatan sa publiko na nakababasa, nakakakita at nakakapanood po nito. Kailangan ng uh, sabayang pagkilos para sa education ng uh, publiko at sa aming uh, media practitioners para mamula to ang mas nakararami tungkol sa masamang epekto ng uh, fake news sa ating bansa at sa demokrasya. Kami ho sa media ay alam ko malaki, malaki, rin ang responsibility sapagkat mas mabilis kaming ma-check ang mga fake news. Uh, at the same time, ma-check ka agad namin ang fake news. Although sana po ay naka-ready naka din ang mga government agencies na sagutin yung mga lumalabas na uh, fake news. Specially sa mga Congressman din po. Thank you. Thank you po. Uh, thank you, um, Mr. Donley de Castro. As per our house rules po, uh, all resource persons will have to take their oath. So, can you please rise? Uh, Comsec, please administer the oath. Comsec, please administer the oath. Please raise your right hand, sir. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this inquiry? Before we proceed with the you, interpolation, the chair acknowledges Honorable Geraldine Roman. The first to interpolate, uh, Representative Kungon. you have the floor. Thank you, Mr. Chair. Um, magandang hapun po, uh, former Vice President Good yes, afternoon gaya nga po ng sabi ni ng ating chairman ni Kong Johnny Pimentel, ang peking balita ay walang sinasanto. Lahat na bibiktima, lahat pwedeng maapektuhan. At bilang public personalities, isa sa madalas na nagiging biktima ng fake news ay ang ating mga local celebrities at sikat na media personnel. Mula sa peking iskandalo hanggang sa maling impormasyon, lagi silang uh, nadadamay ng di makatarong paghuhusga dahil dito, may inimbita din, may inimbita tayo mga ilang sikat na media personality para magpahayag ng kanilang karanasan bilang nabibiktima ng fake news. Um, Mr. Vice President, I think it's fair to say na madalas po kayong nagiging subject ng fake, fake news. Tama po ba? Uh, opo. At dahil din po dito, nagkaroon po kayo ng pampublikong hinaing Uh, regarding sa mga fake news, uh, lalong lalo na nung nakaraang linggo. Tama po ba? Opo, opo. At base sa preliminary research na isinagawa po natin, isa sa mga peking balita na kumakalat tungkol sa iyo ay ang nausong code card na pagkatapos na pagka-aresto ng dating uh, Presidente Rodrigo Duterte. Kung saan sinabi mo daw, na the former President Rodrigo Duterte, Tatay Digong, did start uh, the war to kill. He started, nasa ano po yan, meron po tayong, uh, pwede po bang pakilabas? Po ba? Tama po ba, ito yung isa sa mga uh, code card na na i uh, bigay po sa inyong kalaman na peke na sinabi niya raw po ba? I-sinabi niyo raw po, tama po ba? Medyo hindi at ako masyadong malinaw ho ito, uh, Mr. Chairman, tungkol dito. Ang nakalagay po doon, sir, is former President Rodrigo Duterte did not start the war to kill. Oh, okay. He started to save lives. He gave drug addicts a chance to change, to surrender, to choose a better life. But many refused. They kept using, kept selling, kept killing innocent people. So what a leader should do? Let criminals destroy families or take actions to stop them. One addict lost is tragic, but thousands of innocent lives saved that is justice. Detente the made the streets safe. Yan po yung mga nakalagay sa quote card na na-attribute uh, sa uh, inyo. Opo. Uh, pero hindi ho lahat totoo eh. Kaya kami ho, uh, fortunately, kami sa media sa mga broadcaster nakokorek agad doon namin on the air on the air uh, once na lumabas yung fake news nakokorek agad namin in my case uh meron po akong IG uh, na, na ginagawang ko agad doon ng uh, ng word na malaki na in bold letter na fake tapos nakikiusap po ako sa aking mga kaibigan na may Facebook din, may IG, another uh, form na ipakalat naman nila na yung lumabas na ba, na news item ay uh, fake. Yun ang mga ginagawa ko para mabilis na uh, nakakakalat yung information na that uh, item ay fake. Thank you, uh, Mr. Vice President. Mr. Vice President, nakikita niyo po ba yung nakalagay sa screen natin ngayon? Opo. Uh, ito po ay galing kay J, ito po ay pin, pinost, no? Ni JM, ah, uh, di ko alam kung paano ipronounce itong Almi. Almine Almi. o Almain? Oo. Oh. Almine. Ayan, JM Almine. Ah, uh, nakalagay po dito, Uh, sabi niyo daw po na di ko binoto si PRRD dahil gustong gusto ko talaga si VP Lenny. Uh -huh. uh, familiar po ba kayo sa napabalita ang uh, sinabi niyo daw po? Opo, opo, opo. Alam ko ho, fake ito. Kaya gumawa ka agad ho ako ng uh, version ko at nalagyan ko ko ng uh, in bold letter na fake. Mr. Vice President, tinalan niyo po ba si JM Almine? Ah, uh, hindi po. Hindi ko po kasi akalala. Sinubukan niyo po bang kilalanin kung sino yung nag-post nito? Hindi na po dahil baka mamaya hindi tutay na tao ito eh. <laughs> Uso ho nga yun. Ano pong naging reaction niyo na nakita niya yung post na ito? Well, ah, uh, sanay na ho ako sa mga lumalabas na ganito eh. So, ang uh, first reaction ko ay gumawa ng paraan para may pakialat, pakalat ko na fake nga ito, uh, lagyan ng uh, bold letter na fake, kumisa no, ginagawa ko pa, naka-flash naka yung fake, at makiusap sa mga kakilala ko na may mga Facebook, uh, IG, at iba pa, na ipakalat din nila para marami po makabasa. Nung nakita niyo po ito, ano po yung personal na naramdaman ninyo? Dahil karamihan po sa na nakabasa nito, E eh, naniniwala na sinabi niya raw po ito? Uh, well, of course, ang, ang iba maniniwala ho, lalo na kung hindi ako kilala. Pero sa, sa newscast, nakokorek naman ho namin ito eh. Itong nga uh, ganito. Kaya madali lang ho eh. Uh, eh hindi ho ako masyadong naapektuhan kapag ganito. Uh, for, for, uh, maswerte lang ho kami dahil mga broadcaster ho kami. But uh, kung pag-uusapan na yung pangkaraniwan tao, yun ang madaling maapektuhan. At wala silang means, wala silang source para makorek agad yung lumabas na fake news. Mr. Vice President, pagkatapos po kumalat itong mga fake na quote card na ito, madaming organisasyon ang nag-post at nag-fact check din ng balita na ito. Alam niyo ba kung ano-ano yung mga organisasyon na ito tulad ng Uh, ABS-CBN fact check, Opo, verify, meron Opo, meron po kami ganun. Opo, meron po kami gano'n. Ang ABS-CBN may fact check at inilalabas po namin yun sa TV Patrol. Yung mga fina fact check po namin. Sa inyong personal na opinion po, Mr. Vice President, nakakatulong ba sa pagtigil at pagkalat ng fake news ang pagpa-fact check ng ABS-CBN, Rappler, Averfiles? Nakatulong po ba ito? Well, nakakatulong ho, pero hindi ko alam kung ilang porsyentong na itutulong nito. Pero nakakatulong ho. Thank Definitely. You. Thank you. Sir, isa na naman pong balita na kumalat sa inyo ay yung pagkakadulas ninyo. Naalala niyo po ba ito noong 2021? Nadulas. May, may meron pong uh, fake news na kumalat noon yung pagkakadulas ninyo, pagkakoma at pagkamatay umano. Oh. Noong October 26, 2021, apo, apo, apo. naalala niyo po apo, ba ito? Apo, apo, apo. Uh, kung saan kayo po ay nag-post katabi ng inyong uh, koi pond ng magandang umaga bayan, pagpalain sana po ng Diyos ang inyong umaga, mga kabayan. Naalala apo, niyo po apo. ba yun? Kasunod po nito, uh, yan po yun, uh, kabayan, nasa screen po natin. Kasunod po nito ay nag-post kayo ng isang video na may caption, uh, Miss ko na po kayo, mga kabayan abangan. Opo. Naalala niyo rin po yon. Pati po ang inyong anak na si uh, Madam Kat Di Castro ay nangangailangan pa mag-post upang patunayan na ang balita na yon ay fake news din sa inyong pagkamatay. Kaya ang sabi niya, Hi everyone, my dad's absolutely fine. We just had dinner. Ang post ni Madam Kat ni Castro. Opo. Ano po ang inyong reaksyon nung nakita niyo na may kumalat na kayo ay pumanaw na? Oh, well. Sabi nga ho nila, kapag kayo nabalita na patay na kayo, ay eh masahaba ang buhay nyo. But uh, isa pa ho, sabi ho namin kami mga personalities, eh, bad news or good news ay publicity pa rin ho. Kaya kung may ganyan, ay pag-uusapan pa rin kayo. Pero may mga news naman na medyo masakit na lalo ko na affected ang uh, ang ating bansa ang ating bansa kung kung ako lang ako lang okay lang yon pero pag affected na ho ang bansa iba na yon Mr. Vice President uh, yung mga tao sa paligid nyo yung pamilya nyo naapektuhan ba sa fake news na ito Medyo ho, mas o, mas una siya na, mas una sa lang na kapag may mga fake news na imbolbo ako. Uh, naniwala ba sila agad nung nakita nila yung balita na yan? Ay hindi oh, dahil alam mo naman nila ang nangyayari ho sa akin. Kaya hindi sila naniniwala kaagad. Kaya lang, nag-worry lang sila. Sir, yung mga taong hindi mo naman personal na kilala, tulad ng karamihan na iyong mga viewers, na iyong mga fans Ako. at supporters, ano ang naging reaksyon nila sa balita na yan? Well, ang nababasa ko lang ho, eh, hindi rin sila naniniwala. Yung iba naman ay eh, nagko-condolence na no? Lumabas ng balita na ako'y patay na. So, uh, sinasagot ko sila. Hindi ho, buhay pa ho ako. Yung mga ganon. Sir, sinubukan niyo po bang alamin kung sino yung nagpalaganap ng fake news na ito? Gusto ko ho lang alamin. Pero wala akong means na, pa, na alamin eh. Uh, kung pa paano eh. Kung ang meta nga, walang masyadong means para alamin eh. Napansin ko kanina sa tanong nila Congressman Gutierrez eh. Sir, ni-report niyo po ba yung fake news na ito? I mean sa, sa Facebook, sa uh, Meta? Ah, hindi na po. Hindi na po. Lately ko lang nalaman na kinakailangan pa palang i-report mo para umaksyon mo sila. Kailangan pang i-report. Actually, pagkatapos nung kumalat na kayo ay pumanaw na, marami din po ang nag-fact check, no? Uh, pagkat na organisasyon uh, para siguraduhin na may tama yung kumakalat sa inyo na balita na kayo ay pumanaw na. Uh, paano naman po yung mga social media website, no? Mr. Vice President, kung saan kumalat yung mga post na ito? May mga gumawa ba sila na paraan para matigil o matulungan kayo para i-correct, no? yung mga nga ganitong klaseng uh, fake news, meron po bang mga tumulong na mga website? May mga tumulong po bang mga uh, individual para kayo'y matulungan na pagsawata itong mga well, fake news na kumakalat sa inyo? Again, may minso kami para uh, ma maharang kagad yung mga fake news na yan because uh, nakikita nila ako sa television na nagbabalita pa rin ng live. So, that, that means, uh, yun ang patunay na Hey, buhay pa pala si Kabayan eh. Nagbabalita pa ng live. You know, uh, yun ang sinasabi ko na uh, kami ay maswerte pa ang katulad namin personality. But ang uh, kawawa ay yung, yung wala. wala hindi, hindi walang means para ma maharang nila mga fake news na, lumalab na lumalabas against them. Kanina tinanong po ni Congressman Acop kung may responsibilidad ba ang Meta at Facebook sa mga ganitong klaseng kumakalat na fake news? Tingin niyo po ba, kabayan, merong uh, responsibilidad ang Facebook at Meta sa mga ganitong klaseng fake news na lumalabas at nakakapekto, lalong-lalo na sa buhay ng mamamayan? Opo, naniniwala po ako doon. At naniniwala din akong negosyo ito eh. Pati na po sa mga, sa mga vlogger kaya sila uh, nainggan yung uh, mag-vlog eh, ay lang sa kumikita rin sila. Uh, Aminin natin, oh, huwag na tayo maging hipokrito ho dito. Pati ang meta, alam naman nila yun. Negosyo ho nila yun. Eh. So, tingin nyo po, uh, hindi lang sa content creator o nag-post uh, ang sole responsibility pagdating din po sa mga post na pinopost nila pati rin po ang meta Opo. meron meron tingin nyo, meron din pong responsibilidad yes, patungkol po. sa mga post na na ilalagay sa kanilang uh, uh, platform mahalaga po 'yon dahil sila ang sila ang means eh, para may 'yon eh wala namang iba sila rin kung facebook kalimbawa, facebook lang ang uh, magpapakalat niya wala nang iba Facebook to Facebook, yung may mga Facebook. So, uh, naniniwala ko na ang meta ay malaki ang responsibilidad. Thank you, Mr. Chair.